乾く道は窓空と。
Habang naglalakad si Sasha, bigla niyang narinig ang isang boses sa hindi kalayuan at sigurado siyang kay Light yon. Agad niya itong nilapitan ng hindi nagdadalawang isip. Sa paglapit niya, tila batid na ni Light kung ano ang mangyayari, at kahit lumipas na ang 3 taon, hindi pa rin ito nalilimutan ang ginawa ni Sasha sa kanya noon. Pagharap nila, bigla na lang sinampal ni Sasha si Light upang tanggalin ang suot nitong maskara. Laking gulat niya nang makita na ang batang nasa harap niya ay hindi si Light. Nandidiri pa siya nang mapansin ang peklat sa mukha ng bata, kaya agad niya itong inutusan na isuot muli ang maskara. Pagkatapos nito, umalis na lamang siya nang walang pasabi. Samantala, natuwa naman si Light dahil matagumpay ang kanyang pagpapanggap gamit ang fool's mask. Matapos ang insidenteng iyon, nagtungo na si Light sa kagubatan kung saan makikita ang dalawang manyak na may galit na galit na ekspresyon, pareho pang nababalot ng puot laban sa kanya. Habang tumatakbo sila Light, binalaan niya ang dalawang manyak na humahabol na tumigil na kung ayaw nilang mamatay. Ngunit bingi ang dalawa sa pakiusap at tuloy-tuloy pa rin ang kanilang paghabol. Habang naghihintay si Light, nagulat pa siya na nagawa pang makahabol ng dalawang manyak sa kanila. Ipinahayag ng dalawa na iyon na raw ang katapusan nina Light at dapat pa silang magpasalamat dahil isang elf ang papatay sa kanila. Ngunit hindi man lang natinag si Light at agad niyang tinawag si Mera. Ilang saglit lang ay lumitaw sa likuran ng dalawang manyak ang isang babaeng may matutulis na ngipin. Ramdam agad ng dalawa ang nakakakilabot na presensya nito. Mula sa mga kamay ni Mera, sumulpot ang napakaraming ahas na agad sumunggab at kumain sa dalawang manyak. Ayon kina Nemumo at Gold, kahit may kasama silang may kapangyarihang medyo creepy, nagpapasalamat pa rin sila dahil mabuti at maaasahan si Mera bilang bahagi ng kanilang team. Maya-maya pa ay dumating na rin ang iba pang kasamahan, sila Ice Hit, Mera, Suzo, at Jack. Masaya namang sinalubong sila ni Light at nag-apologize siya sa abala ng pag-escort sa kanya. Sagot naman ni Ice Hit, ayos lang dahil kung lilipad si Light habang naglalakbay, tiyak na makikita siya ng ibang adventurers. Habang naglalakad ang grupo, nagulat si Gold nang malamang sumali si Jack. Pinaliwanag naman ni Jack na hindi niya kayang pabayaan si Light lalo na't ginagawa nito ang lahat ng makakaya. Ngunit nang tawagin niya si Light na Lightmeister, biglang nag-iba ang aura ng mga babae at tinignan si Jack na para bang papatayin na siya anumang oras. Bago pa lumala, umawat na si Light at pinaalalahanan ng mga babae na may kasunduan siya at si Jack. Agad naman itong naintindihan ng grupo. Sa pagpapatuloy ng kanilang lakad, napansin ni Light na suot ni Ice Hit ngayon ang kanyang gauntlet dahil sa Abyss ay kadalasan itong naka-maid attire. Ipinaliwanag naman ni Ice Hit na pinag-aaralan niya ang lahat ng pasikot-sikot ng Maid's Code sa ilalim ni Mistress May. Naitanong din ni Light kay Nemumo kung babae nga ba si Suzo. Sagot ni Nemumo, oo, kaya napatigil si Light dahil nakalagay sa card ni Suzo ang androgynous. Dahil hindi nila alam ang eksaktong kahulugan nito, napagdesisyonan ni Light na itanong na lang kay Ellie mamaya.
Maya-maya pa ay nakarating na sila Light sa tower at agad silang sinalubong ni Nazuna. Pumasok silang lahat upang pag-usapan ang kanilang plano. Kasama nila roon ang isang dragon, alaga ni Ellie, na tutulong sa kanilang operasyon. Ipinahayag din ni Ellie na ang top floor ng tower ay ginawang wedding hall para sa main event. Dito muling ipinaliwanag ni Ellie ang Operation Revenge on Sasha. Ang layunin ay batiin siya sa mismong araw ng kanyang kasal sa pamamagitan ng paghahain ng isang napakalamig na putahe ng paghihiganti. Upang hindi masayang ang pagkakataon, nagdagdag pa si Ellie ng ilang hakbang sa plano. Dahil ang White Knights ng Elven Queendom ang pinakamalalakas na mandirigmang mayroon sila, inorganisa niya ang serye ng mga laban-laban sa mga ito. Kapag nabihag na ang mga White Knights, sapat na itong magpapahina sa Elven Queendom upang mailagay ito sa ilalim ng kapangyarihan ni Light. Kasabay nito, matutuklasan din nila ang kalagayan ng mga karatig bansa at masusuri ang kanilang kasalukuyang kondisyon at military strength. Ang tower naman ang magsisilbi nilang base of operations. Habang nagpapatuloy ang operasyon, ang Shadow Claw na kamukha ni Light ang magpapatuloy kumuha ng mga missions upang makapag-rank up ang Black Motley. Lubos namang natuwa si Light sa maingat at maayos na planong inihanda ni Ellie. Habang nasa kagubatan si Sasha kasama ang dalawang elf upang alamin kung ano ang meron sa tower, agad silang napahinto sa takot nang makita nila ang isang dragon na nakabantay roon. Dahil dito, nagdesisyon si Sasha na umalis na kaagad upang maiwasan ang anumang panganib. Habang naglalakad sina Sasha palayo, hindi nila alam na pinapanood sila ni na Light. Kumpiyansa si Light at ang grupo na ibabalita ni Sasha sa mga White Knights ang kanyang nakita, at tiyak din nilang pupunta ang mga ito sa tower upang alamin ang sitwasyon. Ipinahayag naman ni Ellie na ihaharap niya ang pinakamalalakas na mandirigma ng Abyss laban sa White Knights. Tiniyak pa niya na ang laban na magaganap ay hindi lang makakapagpahina sa puwersa ng kalaban, kundi magiging sapat na entertainment para kay Light. Sa Elven Queendom, agad ipinahayag ni Sasha ang mga halimaw na nakita niya sa tower, kabilang na ang dragon na nagbabantay mismo sa pasukan. Hindi makapaniwala ang mga nakikinig sa kanya, ngunit nagsalita ang Chancellor at kinumpirma na may natanggap din silang ulat mula sa grupong Black Motley, mga report na tumutugma sa sinabi ni Sasha. Dahil dito, tumayo si Hardy at mariing ipinahayag na siya at ang White Knights ang haharap sa dragon at lulutas sa misteryo sa likod ng tower. Nagpaalam naman si Sasha na nais niyang sumama sa White Knights. Pinayagan siya ng Chancellor, ngunit pinaalalahanan siyang puntahan ang kanyang ama upang hiramin ang isang espesyal na koleksyon dahil hindi sapat ang kanyang kasalukuyang level at maaari lamang siyang maging sagabal kung hindi siya maghahanda. Kaya naman nagpunta si Sasha sa kanyang ama upang kunin ang kinakailangan niyang kagamitan. Kinaumagahan, tinipon na ni Hardy ang White Knights at ipinaalam na susundan nila ang direksyong ituturo ni Sasha upang makarating agad sa tower. Habang papasok sila Sasha sa kagubatan, makikitang lihim silang pinapanood ni na Light. Halatang nanginginig na ang kamay ni Light, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pananabik na sa wakas ay maisasagawa na niya ang matagal niyang planong paghihiganti. Maya-maya pa, natanaw na ng grupo ang tower at napamulagat sila sa laki at taas nito.
Habang pinagmamasdan nila ang estruktura, lumitaw ang mga halimaw na may buntot na tila nagbabantay sa paligid. Agad namang sinabi ni Hardy na huwag pansinin ang mga ito dahil ang tunay nilang pakay ay ang dragon. Kumuha rin sila ng ilang adventurers para gamitin sa kanilang planong panlilinlang. Sa oras na umalis ang mga halimaw, naghanda na silang pasukin ang tower at harapin ang dragon. Bago sila kumilos, ginamit ni Hardy ang kanyang skill na silent. Dahil unang beses itong naranasan ni Sasha, nagulat siya na bigla na lang siyang nabingi, wala siyang marinig kahit anong tunog. Mabilis silang tumakbo papasok sa loob ng tower, ngunit hindi nagtagal ay isang trap ang biglang lumitaw. Sa isang iglap, na-teleport ang bawat isa sa kanila sa iba't ibang lokasyon sa loob ng tower. Samantala, habang nakatingin si Light kay Sasha, bulong niya sa kanyang isipan, "Halika, umakyat ka rito ng dahan-dahan. Dahil ang party na ito ay para sa'yo." Nag-enjoy ka ba sa episode na to? Kung oo, palike naman ng video at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Malaking tulong yun para sa amin bilang small content creators. Maraming salamat po, arigatou gozaimasu.